Ang Marcos sa unang panahon, hindi nagmumura. Hindi. Pero once na magsalita ang Marcos ng unang panahon, perwisyo ka. Talagang magaling ang Marcos. Ha? Kaya nagkaroon ng phobia ang mga Aquino. Yan ang totoo niyan. Pero lumalabas talagang mahusay ang Marcos. Ano ang magagawa ng pagmumura mo kung hayagan ng binabastos ang lamesa ng ating Pangulo? Mahal na Pangulo, alam mo naman na sumusuporta ako sa inyo. Hindi ko pa kayo nakita simulat sapul. Pero sa katulad ko at marami pang ibang sumusuporta sa inyo, milyon-milyon kami. Hindi po namin matanggap na basta lang kayo babastusin ng ganyan. Kung kami nasasaktan at kung nasasaktan ka man, papaano na lang kung bibiglain ka dyan, akyatin para pababain? Papayag ka ang mga katulad namin na nagmamalasakit sa iyo, magpapakamatay nang dahil sa ayaw naming mawala ang pagbabago? Kung hindi po ninyo kaya, nananawagan ako sa inyong mga kasamahan, ang mga DOJ nyo o DILG nyo o kung sino man ang nakatalaga sa inyo. Bigyan ng mabilis ang aksyon ang mga kabastusan na ginagawa na ngayon ng hayagan. Ang Vice Presidente at ang dalawang Magdalo. Gawan po ninyo ng paraan. Masakit sa mata, masakit sa tenga, at masakit sa paningin ng buong bayan. Nakakahiya po tayo. Bakit may mga demonyong nakakalat sa politiko? Ang pangako nyo sa amin, lilinisin ninyo ang gobyerno. Bakit maraming putik, basura ang gobyerno hanggang ngayon? At yan, maliwanag. Hayagan na po ang pagsisigaw nila, isinisigaw nila. Ang tamang ginagawa ninyo, pinipilit nilang mali para maagaw ang pwesto ninyo. Bakit kayo papayag? Papaano na lang kami kapag ka kami umaklas para sa suporta namin sa inyo? Hindi po namin kayo pababayaan. Pero wag po naman ninyong bigyan ng puwang ang mga animal at demonyong naninira sa Republika ng Bansang Pilipinas para sa pagbabago. Simple lang po yung sinabi ko, mahal kong Pangulo.
Kung totoo po na sila ay bayot, pakiusap po, mga minamahal kong Pangulo. Patunayan po ninyong bayot nga sila at lalaki nga tayo. Ako po ay handa na sumuporta sa inyo saan man pupunta ang usapan na yan kahit hindi ko pa kinakakausap at nakikita. Alang-alang sa pagbabago ng ating bansa at kinabukasan ng aking mga apo o ng aking angkan. Yun lang po ang mensahe ko. Kung may nasabi po akong pangit o mali, pasensya na po kayo dahil naaalibadbaran po ako sa kabastusan ng ginagawa ngayon na hayagan na. Lalo na yung Vice President at yung dalawang Magdalo. Hindi po sa akin pwede yan kung nandiyan ako sa pwesto nyo. Di bali nang umalis ako sa pagkakapwesto ko. Makulong ako. Sisiguraduhin kong may aksyon yan. Kung ako, wala akong pakialam sa batas. Dahil sila, hindi sila nag-isip ng batas. Bakit kayo mag-iisip ng batas kung sila mismo lumabag sa batas? Pasensya na po kayo, mahal na Pangulo. Ayoko po kasi ng binabastos kayo. Ayoko po kasi mauudlot ang kinabukasan o mga paghihirap na ginagawa ninyo at mga mamamayan na gusto sa pagbabago. Maganda pong umaga. Pasensya na po kayo, mahal na Pangulo. Thank you very much.